Sama-sama naghain ng Certificate of Candidacy kahapon ang walong pambato sa pagkasenador ng United Nationalist Alliance o UNA. Dapat sana ay siyam sila pero umatras ang negosyanteng si Joey De Venecia, anak ni dating House Speaker Jose De Venecia. May news to go si Michael Fajatin.
Imbis na jeep ni Erap, bus ni Binay ang sinakyan patungong Comelec ng mga senatorial candidate ng United Nationalist Alliance o UNA. Kabilang sa mga naghain ng kanilang Certificate of Candidacy, sina Senator Gringo Honasan at mga dating senador na sina Richard Gordon, Juan Miguel Zubiri at Ernesto Maceda. Pasok din sa UNA ang mga kongresistang sina Jack Enrile at J V Ejercito, nakapasuportado ng kanilang mga ama.
Gusto ko, gusto ko happy ka. You're, you're the senator. I'm just a congressman. <laughs> This is the first endorsement from my father ever.
Elections. Mukhang confident, eh? Lalo na dumating na yung aming big three, yung aming tatlong alas. Siyempre, lalo lumakas ang loob naming mga kandidato. No? Diyan, kadating na ni Vice President Binay, uh, Senate President Enrile was here earlier and the former President Erap. So, with these people uh, behind us, especially sa filing pala, nandiyan na yung kanila suporta, siyempre, nakakalaka, ano, nakakalakas ng loob.
Pambato rin ng UNA sa Senado si Congresswoman Mitos Magsaysay na kilalang kaalyado ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at dating Tarlac Governor Margarita Tingting Cojuangco na tiyahin naman ng Pangulo. Ang ikasyam na kandidato si Joey De Venecia umatras dahil nais daw muna niyang asikasuhin ang kanyang negosyo.
Na kung ito ang bibigay niya ng priority, eh hindi naman siya makakapagkampanya. No? At sapagkat yun nga ang priority niya, sayang, hindi naman, tum, hindi naman tumadalas mangyari. Eh sabi niya, basta't uh, pakisabi lang po ninyo na I'm still looking forward uh, to be an elected official in the future.
Guest candidates naman pero hindi dumalo sa naunang pagtitipon ng UNA sa isang hotel sa Maynila, sina re-election Senators Loren Legarda at Chiz Escudero at M T R C B Chairperson Grace Poe Llamanzares na nasa pagtitipon ng Administrasyong Koalisyon kung saan kabilang din sila. Paglilinaw ni Binay, hindi raw totoong sumama ang loob ni Escudero dahil sa napabalitang pagharang ni dating Pangulong Joseph Estrada sa pagiging guest candidate niya sa UNA. Kinumpirma niya rin ang espesyal na konsiderasyon para kay Grace Poe Llamanzares.
Ah, hindi, ibang, uh, ibang sitwasyon kasi si, uh, si Grace.
Grace.
Eh, uh, sabihin na natin, anak-anakan na namin yun. Saka iba naman yung pinanggalingan mo.
Michael Fajatin, G M A News.